So sana sitahin si Manong eh. Dahil kinat ako. Huwag na lang pala.
Sa comfort na rin, katulad nito. Tapos si misis ko, pag upo siya dito, nakasakay, komportable siya, parehas kami.
So yun, tapos na kami magpirmahan ni sir. At thank you so much. Thank you, thank you.
Thank you, thank you, thank you. Solid.
And syempre doon po sa mga may binibenta or nagbabalak magbenta ng big bike, andito na po kami. So yung pagiging maselan ko sa bike, na-apply ko dito sa ating munting negosyo.
So for today's video, itong AK550 Premium 2023 ang gagamitin natin. Mag-ride tayo ngayon sa Los Baños. So kaya tayo magra-ride kasi i-deliver na natin siya sa bagong magiging owner niya. At ang gagawin kasi namin, swap. So kaya naman ako na mismo yung magdi-deliver. So palit kami sa big bike ni sir. It's a CBR 650R E-clutch. So hindi pa tayo nagkaroon nun, hindi pa tayo nakapag-review nun. So ito yung compartment niya, may dala tayong stock side mirror, tsaka raincoat. Umuulan kasi. Ito yung aftermarket niya, yung maiksi. So lalagay natin ngayon yung papers. Kagandahan dito, malaki yung compartment.
So ngayon, on the way tayo sa Los Baños, sa Laguna. And ngayon Friday, kinakabahan ako kasi traffic. So doon tayo magde-deliver ngayon. Excited ako ngayon kasi syempre pagdating ko doon, meron akong gagamitin pa uwi. Kaya di ako mahihirapan sa biyahe. And then ang gagawin namin is straight swap. Kaya wala akong dadaling pera. As in palitan lang talaga ng motor. Problema lang pag mga naka-sport windscreen yung hangin, no? Nasa katawan mo lahat. Pero ang kagandahan naman nun, kapag traffic, hindi ka mainitan. Pag mahaba naman yung windscreen, pag traffic mainit. Ayan, so meron talaga ang kanya-kanyang advantages and disadvantages. And then kung napapansin nyo, nag-flicker yung panel ni AK. Dito lang yan sa camera. In reality, in person, wala siyang flicker. At eto, kanina pa ako nakayuko sa hangin eh. Mag-cruise control naman tayo. Ayan, pwede mo na siyang lagay sa speed limit. Ayun, sarap. So yung kanang kamay ko kasi namamanhid na yung right hand ko, kakapiga. So it's a good thing umaraw na. Samantalang tayo naka-raincoat tayo. <laughs> Siyempre ready tayo, baka mamaya umulan. Kanina kasi umuulan eh. Pagdating ko dito ng Makati, ito, umaaraw na. So napakaswerte. Good weather to ride. Yan. I think nasa north yata yung ulan. Pa-south tayo kasi ngayon, mas maaraw dito. And ang mileage lang nito, 3,400 kilometers lang ang odo niya. So finally, naka-experience na naman tayo ng long ride. Kasi lately, puro tayo city riding kasi, di ba? Puro tayo build, build, build. And syempre, doon po sa mga may binibenta or nagbabalak magbenta ng big bike, andito na po kami. Meron tayong page sa Katingin Bikes para sa mga gustong magbenta, gusto makipag-swap. We also offer financing. Kadalasan sa mga bikes natin, Mga low odo, galing sa first owner. And syempre mga fresh, tsaka may mga accessories na kagaya nito, may mga aux light, sport windscreen, aftermarket side mirror, ganyan. So yung pagiging maselan ko sa bike, na-apply ko dito sa ating munting negosyo. Kasi pinipili talaga natin. Actually marami nag-o-offer pero pinipili talaga natin yung mga fresh pa. Minsan nga kahit fresh, nangyayari pa rin talaga yung minsan nagkakaproblema yung motor. So hindi natin maiiwasan kasi syempre it's mechanical, tas napakaraming factors to consider. Minsan nandun na yung factory defect. Kaya minsan nakaka-stress pagka nagkakaproblema, pero hindi naman lagi. So ito medyo mahaba-haba to. Around mga 90 kilometers papunta sa ating destination. Dadaanan natin ngayon yung ano, Calamba. Yung maraming hot spring. Yan, dun pa naman yung lugar na matraffic. Lalo kapag ganitong weekend, Friday kasi. Kaya ginawa ko, inagahan ko na para siguradong bago mag-traffic, nakauwi na tayo. So later, kailangan makabalik tayo kasi yung kung naalala niyo yung pinost natin na pinick up natin na Africa Twin, meron na kagad nag-mine sa kanya. At ang maganda nun, napanood niya rin sa YouTube dito yung ating vlog, kaya niya nagustuhan. So ito, may nakasabay tayo. I think Harley Davidson yata to. Pwede natin tabihan. Harley Davidson, belt driven, tapos ang laki ng gulong sa likod eh. Angas. Single seater lang siya kasi yung rider all black. Relax na relax ka, no? Pagka naka ano, cruiser. Pero yung muffler niya kakaiba. Yung exhaust niya, high mount. At nasa kasi pag cruiser, alam ko mababa lang exhaust eh. Pero maganda yan kasi pwede ka pa rin makabanking yan. Medyo mataas yung exhaust. Ano, Harley nga oh. Tapos stop over tayo sa nearest gas station. Kasi nadi-jingle na ako.
Ayan, so ito yung dala natin. 2023 AK550 Premium Kymco. Napakalaking ganda ng kulay. So after mag-CR, ready na tayo ulit.
So yun, mukhang maganda ngayon ah. Maganda mag-ride ngayon. Ganda ng weather. Maganda tayo. Ayan, nag-ND filter na ako para maganda ang quality. Para may motion blur. Grabe, bigat. <laughs> Nararamdaman ko nag-flex yung ano, itong grab bar niya. Parang plastic lang to eh. Parang same sa T-Max. Siyempre, after natin mag-stop over, let's go. It's always a pleasure na makadrive ng mga ganitong motor, no? Diba? Kasi kung ako lang nasusunod, parang hindi ko kaya magtago ng ganitong motor eh. Kasi ang laki-laki sa parking, tas ang mahal-mahal, di ba? Pero sobrang relaxing kasi. Pag na ganitong motor ka, parang ayaw mo na magmotor na iba. Baka ito na lang lagi gagamitan mo, sigurado. Sobrang comfort. Kasi ngayon, mag-ano na tayo, sport mode, ayan. So, sport mode niya orange. Pag yung blue kasi medyo ano eh, parang late, delay yung response. Yan, di ba? Parang sarap. Sarap mahatak. Let's go! May isang stopover pa tayo. Siyempre, photo op bago tayo pumasok ng Calamba exit. Ayan, tapos magkakabit tayo ng cellphone. May cellphone holder kasi to. Lalagay natin yung cellphone natin para sigurado makarating tayo.
So meron na tayo mga 46 kilometers before tayo makarating dun sa location. Kagandahan din ng mga ganitong 2-cylinder, kapag nilong ride mo to, matipid to sa gas. Hindi kagaya ng 4-cylinder, kahit na anong gawin mo sa 4-cylinder, kahit na anong gawin pag-iingat mo sa pagpiga, talagang malakas sa gas. Siyempre, imagine, apat ang injector, apat ang cylinder, piston, di ba? Mas maraming gas ang papakain mo sa kanya eh. So overall, matipid pa rin talaga yung 2-cylinder. Kung ikaw ay hindi naman na bumabakbak masyado, although pwede ka rin bumakbak dito, okay na okay. Napakaswerte, ang ganda ng weather. Expected ko talaga maulan. Yan. Tsaka ako naman di ako masyadong nakakapag long ride. Kaya excited ako na ako yung magde-deliver ngayon. Kasi hindi ako nakakapag long ride. Ganito lang mapipilitan ako mag long ride, di ba? Sobrang busy kasi, di ba? Imagine, nag-aalaga ng babies 24/7. Wala kaming yaya, dalawang babies. Tapos nagpa-vlog pa, nagbi-build, di ba? Nag-aasikaso ng mga contents, nagre-review ng editing, supervise, ganyan, supervise sa business, nagtutulak ng big bike sa garahe, sobrang dami. Talagang blessing yung makapag-ride. So, ititreat ko to as a long ride na pasyal. Hindi ko siya ititreat as a work para man marelax naman tayo, di ba? So, yung ating munting business, sinuwerte lang naman tayo, no? Yung pagiging talagang addict natin sa motor eh. Yung passion natin sa mga big bikes at sa kahit anong motor. Na-translate sa pagbibigay ng magandang serbisyo at magandang unit sa mga naghahanap ng motor. Kumbaga ako yung naging tulay para sa mga ating mga katingin na naghahanap ng quality na motor. Kaya nakakatawa kasi yung ginagawa ko sa araw-araw, parang di ako nagtatrabaho. Di ko na-feel na nagtatrabaho ko. Kasi nag-enjoy ako sa ginagawa ko eh. So hindi ko namamalayan lahat ng oras, yung araw. Kaya ngayon, di ba, sobrang nakaka-enjoy. Kasi nakakapag-ride ka na at nakapagtrabaho ka pa. So right now, approaching Santa Rosa, Laguna. Yung south talaga di ko to kabisado. Pero nakailang deliver na rin kasi ako dun sa dun sa area ng Calamba. Kaya medyo kahit paano, di ba? Kung naalala niyo yung vlog natin last time, nakipag-swap din pala tayo. Rebel 1100 sinwap natin sa cb650r E-clutch. So E-clutch na naman, no? Ayun, sabi kasi ni sir, matagal niya na rin pangarap mag-automatic, pero hindi ko alam. Mamaya tanong natin kung bakit nga naman siya nakipag-swap. Ito na pala, Calamba na pala kaagad to. Ito muna tayo, stop over muna tayo dito para makapag-picture taking. Safe naman dito kasi meron namang ano. Ay, hindi, meron na pala naka-on, naka-power on. Dito na rin tayo magsiset up ng ating Waze.
Ang ganda talaga na may cellphone holder. Let's go. Kailangan natin umikot. Ay, diretso na. Ayan, diretso lang pala. Umikot tayo, balik pala tayo dyan. <laughs> Eto na, diretso papuntang Calamba na pala to. Ayun. So meron na lamang tayong 18 kilometers. Hindi naman pala siya ganun kalayo eh, no? Ang sarap ah. So mga ilang oras na rin akong bumabiyahe. At wala akong naramdaman na pagod. Suspension is very nice and plush. Pati yung upuan. Talagang matutuwa si sir dito. Mag-i-enjoy siya rito kasi ako nag-i-enjoy ako eh. Pag mga ganitong gagamitin ko na motor pang long ride, na-excite ako. Kasi ito talaga yung pangarap namin, Maxi Scoot na 4 keep pang long ride ni Mrs. Katingin. Kaya lang, mas minabuti namin mag 450 MT kasi pang ano yun eh, pang bundok. Dual purpose, di ba? Pwede kang magbundok, pwede kang mag-city, pwede kang mag-probinsya, pang service. Kaya yun ang ginamit namin. Yan na napili namin pang long ride. Pero kung pang city lang talaga, walang off-road, sarap nito. Tipid sa gas, oh. One bar lang nabawas mula QC hanggang dito. Di ko akalain ah. Ang sarap, ang lamig na ng hangin ah. Ito, nakalimutan ko na tanggalin yung raincoat ko. Pinanindigan ko na. Ganda pala gumamit ng sec raincoat. Natakot yung ulan. Naging blue skies, oh. Napapatigil niya ang ulan. Hindi naman pala ganun kalayo ang Calamba. Feeling ko kasi napakalayo eh. Matraffic lang talaga. Pag na-timing ka sa ano, weekend. So grabe tipid naman pala nitong AK. Diba, mga ganong riles-riles, dadaanan mo na lang. Feeling ko kaya natin mag ano, 25 km per liter dito. Yun no, may enforcer na ka ano, versus 1,000 no. Babira yun no. Ito, nakalagay na, to Los Baños, kakanan. Ayun na pala yun, versus 650 pala yun. It's a familiar sight. <laughs> Parang dito rin ako dati ah. Nung naka-deliver tayo na Rebel 1100. Ito na, paakyat tayo ng bundok ah. Sarap talaga sa mga ganitong lugar no. Ito na yung marami mga resort-resort no. Hill spa. May konting mga twisties oh. Konting banking-banking tayo dito oh. Woo! <laughs> Medyo malapit na. 10 kilometers na lang. Bilis ng biyahe pag ano. AK550 Premium. Ito na, sa Bay na tayo. Bay. Calauan, tsaka Bay Area. Bay Area ba? <laughs> Parang Bay Area sa ano yun ha? Golden State Warriors. I think nag-average tayo rito ng mga 22 km per liter. Napakatipid no? Woo! Sumisipa. So matapos ang water break at siopaw. <laughs> Let's go na. So bigla akong ginutom eh. Dapat mamaya pa ako kakain eh. Ginutom na ako bigla. Para meron tayong energy. Sobrang lapit na natin no. 800 meters na lang. Ang sakit sa balat. Mag-gloves tayo. Grabe yung ano. Tirik na tirik yung araw. Po yan?
Magkano ngayon ganyan?
650.
Ilang ano yan? Sisi?
550.
Ganda ano?
Oo. Laki.
Sige, thank you. Dami na-amaze sa motor na to eh. Kasi hindi ganun ka mainstream na ngayon ng Kymco. Hindi gaya dati, no? Dati kilalang kilala ang Kymco pag sinabi scooter eh. Ngayon kasi, ang alam na lang ng mga tao, Yamaha, Honda, ganyan. Ito yung mga OG ng scooters. Pagdating sa mga malalaki. Mga panahong maliliit pa yung scooter ng mga Yamaha, Honda nun. Nauna na si Kymco maglabas ng mga maxi scoot. Ang sarap magpunta sa province, no? Nakaka-relax lang. Kasi parang yung buhay dito parang simple lang, very laid back. Chill na chill lang yung mga tao. Hindi kaya sa atin talaga, ano, grind. Todo, todo the grind. So, ang gagawin natin, pagdating sa pinned location, sisilipin natin yung garahe <laughs> kung saan merong CBR. Hindi nagre-reply si sir. Ano, baka gigisingin natin siya. <laughs> Sana naman nasa bahay siya, di ba? Okay lang tulog basta nasa bahay. Wag lang yung umalis, mamaya umalis, yun ang masama. Ito na. Hanap tayo ng casino dito, may CBR na pula. 1, 2. Pwede ko madali lang siya mag U-turn ba? Malaki yung liko niya. Kaya-kaya mag U-turn. Hirap pala hanapin dito. O doon yung nakapin, lagpas tayo. Tuloy natin kumanan doon. Ito mahirap pag ano. Pag naghahanap ka ng di mo alam yung hinahanap mo. <laughs> Hindi rin yun. Kakaligaw-ligaw na tayo. Hanap lang tayo masisilungan dito. Ito, may mga big bike dito. Parang may mga big bike ako nakikita. May CBR na nakita. Ito nga siguro. Yun. <laughs> Ito na pala. Hanap ko na. Alright. Isa-isa ko yung mga bahay. Ayan, sir. Morning. Ayos naman.
Actually, gusto ko talaga ng scooter since before ako nag-abroad, scooter na talaga yung hawak ko eh. Since ngayon, nag-for good ako, medyo nagka-problema ako sa financial. So, yung motor na gusto kong maxi scoot, hindi ko na-achieve. So, ito yung second option ko, yung CBR. Pero parang na-excite lang ako talaga. Eh, parang minsan hindi ko siya ma-feel na igagala ko siya. Gusto ko talaga scooter. Parang kumbaga sa comfort na rin katulad nito. Tapos si misis ko pag upo siya dito, nakasakay, komportable siya, parehas kami. Tapos scooter talaga.
Parang mas gusto mo talaga ako.
Maxi scoot. Yung minsan parang tamad na tamad akong kumambyo <laughs> or yung mga ganong mag-clutch. Since e-clutch siya, pero yung cambio ba, oo, minsan nakakatamad.
Kailangan pa rin kumambyo eh.
<laughs> Oo.
Gusto mo talaga, ano, fully automatic.
Tsaka minsan hinahanap ko yung preno dito eh, clutch to. <laughs> Yun. Yun nga, scooter, basta. Yun talaga ang ano ko, <laughs> since Mio pa.
Tapos sir, ano masabi mo sa nakita mo siya sa in person?
Maganda. Pero nakita ko yung black, okay. Pero since ito yung meron, so okay na rin. Siguro pa-change color ko kung may budget. <laughs> Pero okay na rin.
Pero try mo muna, sir.
Yan, may kasama na rin mga konting accessories. Yan.
Kayo na maglo-long ride, sir.
Unahin ko muna dito sa may Laguna, sa Mangaliliw, Pakil, after nun,
Oh, marami rito, marami rito.
Quezon, tapos Batangas.
Ayun na.
Oh, pero pinaka-goal ko is dalhin ko to sa Pangasinan na relax, kumbaga, tsaka as much as possible since malayo siya, maiwasan ko yung patigil-tigil at pahinga since eto, komportable, mababawasan yung pagod sa biyahe.
<laughs> Sa CBR, kumusta? Nakakawit ka?
Na medyo nangangawit ako, tsaka yun nga, kailangan since mataas siya, kailangan mo talaga ng ano, yung balance.
<laughs> Ay, subukan ni Sir Philip. Kumusta, sir?
Okay naman, tiyakad.
<laughs> Yan, kaya naman.
<laughs> At least si ano.
Pero naka-tsinelas ka pa, pag nakasapatos ka, medyo mas kaya yan.
Okay. Ah, oras.
Ayan yung sa nudo.
Ah.
Pwede mo lagay yung picture mo, o kaya yung navigation, meron din yun. Tapos pwede mo na start preno. Yun. Kaya minsan pag ayaw mag-start, check mo yung ano, check mo yung kill switch. Pag naka-off siya, hindi siya mag-start. Tapos kasama dito lahat ng stock na bolts, sinama. Tsaka yung sa stock na side mirror. Ayun, okay. Hindi pa na break in. So ito na ang CBR 650R. Kulay red. Siyempre yung decals niya parang Fireblade. So far wala naman tayo masyadong nakitang issue. Hindi ko masabi kung issue ba yung nilowered. Naka-lowered siya eh. Pero kasama naman daw yung size na niya medyo maikli. Medyo nakahiga siya. So yun, tingnan yung gulong. May plate number na siya. Okay naman. Kailangan lang nito mahimas, ma-detail, no? Medyo madumi lang talaga. May plastic pa nga yung panel, no? Tapos, e-clutch siya. Ayan, medyo madumi lang talaga. Pero so far, so good. So medyo may konting gasgas dito. So, ayun, tapos na kami magpirmahan ni sir. At okay na, walang involved na cash. Straight swap, sir. Sir Philip Brian, thank you so much. Thank you, thank you.
Thank you, thank you, thank you. Solid.
First gear muna natin to. Okay. So, naka-lowered to eh. Tingnan natin yung sa stand. Oo nga, sobrang higa. Malapit na tumumba. No, sobrang higa. Baba na on. Thank you, thank you. Thank you, sir. Hindi na nga pala kailangan mag-clutch. Napapa-clutch pa ako. At syempre, mas powerful to kaysa sa AK. At syempre, tahimik. Stock exhaust. So ayun, medyo naninibago tayo. Kanina kasi automatic. Hirap talaga ng papalit-palit ng motor, no? Yung kung kailan nagagamay mo na yung isa eh, pag paglipat ko na naman dito, naninibago na naman ako. Pag galing ko sa AK, paglipat ko sa CBR, nako, ang layo. Namiss ko yung CBR kagad. Agad-agad. Nakatamad kasi, di ba, kailangan mo kumambyo-kambyo eh. Oh. Kailangan mong bantayan yung gearing. Siyempre, hindi naman laging ano, gusto natin na racing-racing. Minsan gusto lang natin magbiyahe, makarating sa pupuntahan. Yun lang. Marami naka-journo rito. Meron naman naka-journo, no. Baka ito rin yung kanina nakasabay natin. Beige naman to, beige.
Tira na pa yung ano, no? Helmet. Cute talaga eh, oh. At ang napansin ko rito, mahal ang gas dito. So shoutout sa mga taga Calamba at Los Baños. Pero yung kulay talaga, poging-pogi, eh, no? Kulay, red sport bike. Mala ano siya, mala Fireblade eh. Biglang tingin, uy, Fireblade, ganun. The baby Fireblade. Siyempre, e-clutch, hindi mo kailangan gumamit ng clutch. Meron siyang electronic clutch. Siyempre, big shoutout kay Sir Philip Bryan. Napaka-smooth ng aming deal. Kahapon lang kami nag-usap pa partida. Tapos agad-agad. <laughs> Sakto, gumanda naman yung panahon. At pwede na magmarilaki ride, oh. Pwede na bumaking-banking. Dapat no, isang araw pa ako na eh. Kahapon pa dapat ako nakabanking eh. Kahapon kasi umuulan pa. Ganun talaga ang buhay. Nakapanibago, stock exhaust, no? Wala akong naririnig. Parang e-bike lang siya. Yan, hataw-hataw ka, di nila alam na parating ka na. And syempre, sport bike, pag alam mo yung tamang technique na paggamit sa kanya, tatagal ka naman sa ano, long ride. Pag mali yung technique mo, dun ka talaga mapapagod sa kanya. Kaya syempre, nothing beats an upright riding position bike, gaya ng mga adventure bikes, sport touring bikes, or kahit mga naked. Yun talaga yung masarap gamitin ito kasi medyo ano eh, no? Medyo ramdam mo pa rin yung pagod after long ride, lalo kung traffic. Yan, kaya ganyan, nag one hand one hand tayo. Uy, oh, grabe naman yun. Ayun, oh. Ayun yung mga pinapost eh. Oh. Gusto ko sanang sitahin si Manong eh. Dahil kinat ako. Kaya lang, wag na lang pala. May bago naisip ko, ayoko na sitahin. Sabihin ko na lang sa kanya, Manong, ride safe. Ingat sa iyong patutunguhan. Baka ano, kita-kits. <laughs> Yes! Twisties. Ito yung twisties dito. Lamig oh. Sarap tumira dito. Lamig ng hangin. Ito yung kadalasan nagta-traffic. Alam ko yung pagka Sunday. Hindi na pala ako kakain. Doon na lang, pag-uwi na lang. <laughs> Abutin tayo traffic eh. Friday kasi ngayon. So kanina, okay na yung ano, kinain ko kanina 7-Eleven. Good na yun. Kunyari na lang, nagpa-fasting tayo, no? Naghahabol ng oras eh. Ayoko abutin ng traffic. Pero pwede mamaya kung makahanap tayo ng stopover na gas station siguro. Ito lang talaga ang kalaban ko kay CBR at saka CB na 650. Medyo ma-vibrate talaga siya, oh. Lalo pag naka-stock exhaust. Pigil na pigil kasi yung hinga ng makina. Ano? Break-in pa nga pala tayo, no? 65 kilometers sa odo pa lang to. Parang inuwi lang galing kasa, yun lang. Tapos, di yan ginamit ni sir.
Naka fifth gear na pala ako, di ko na napansin. Cambio ako ng cambio. Yan, nakakangalay na rin talaga. <laughs> Kaya kapag ganito, kailangan medyo bibilisan mo eh. Yan, pag bibilisan mo, banking-banking ka, yan. Kailangan mo banking-banking eh. Para yung weight sa likod, nalilipat, no? Nalilipat-lipat. Ito na, Manila. Diretso lang. Punta na tayo dun sa lugar na medyo matraffic. Yung quick shifter niya is buttery smooth, responsive, and exact precise. Kaya napakaganda gamitin naman na itong e-clutch, no? Makakalimutan mo na gumamit ng clutch dito. Bawas pagod kasi, di ba? Pag piga-piga, nakakangawit din kaya yun. So yun, panalo, panalo sa mga interesado po. Available na rin to. CBR 650R e-clutch with less than 200 odo pag nakauwi tayo sa atin. So kayo na bahala mag-break in. So abangan nyo mga katingin ang iba pa nating content. Marami pa tayong content at napakarami pa nating build. Ayun, hanggang sa muli.